So ayan, mag-aani na tayo ng ating mabulba kasi baka bumuka na ito mamayang mamayang hapon. Yan oh. Harvestin na natin yung mga yan. Yan oh. Bali, unahin natin to. Yeah. Yan ang laki oh. Bali, bibilisan lang natin na pang-harvest na medyo mahangin. Tapos to. Laki oh. Yan oh, laki oh. Yan. Banayad lang kayo pag nag-harvest kayo ng ganito kasi yung mga maliliit na yan, pwede pang lumaki. Yung mga yan oh, lalaki pa yung mga yan. Pati ito sana oh, kaso nga lang naalis. Ito hindi na ito lalaki. Yan. Pero ito mga ito, lalaki pa yan. Dito pa sa kabila. Medyo malalim. Hmm. Yan. Medyo matubig. <laughs> Yan oh, laki oh. Laki mga kamashroom. Hmm. Laki oh. Hmm.
Ito pa, oh, may naalis. Balik natin. So ayan, mayroon pang mga natira, marami pa. Tatakpan na natin. Natin kung ilan yung timbang niya. So nasa one fourth din. Ayusin natin yung ano. So nasa mahigit na one fourth. Ayan. Tignan nyo yung timbang niya, oh. Ang laki. Ano.